Ma'am Jessica, magandang hapon po sa inyo.
Good afternoon po, ma'am.
Ayan, kasama ni Jessica, actually yung husband rin niya na si Jake. At uh, ang reklamo nila ay uh, pwede niyo bang pangalanan yung kagawad na nirereklamo ninyo, Jessica?
Yes po. Eduardo Dominguez Junior po.
Oo. Ng barangay?
San Rafael, Dakailan, Guagua, Pampanga po.
Okay. Ah, uh, Kuya Jake, tanggalin lang natin ang shades natin. Or ano ba? May ano ba?
May, then, dyan po makikita kasi ni attorney na may black eye po talaga.
May sugat? Oo.
Opo.
So, dito, ah, uh, ikwento nyo nga kung paano kayo sinugod nung kagawad.
Ah, January four, morning po, natutulog pa po kami noon.
Mm. Mhm.
Ngayon po, pumasok po yung mga text, chat message, messages nila sa amin ni Lejardo.
Mhm. Okay.
Ngayon po na, ako po nabasa ko po yun kasi aagising ko lang po.
Okay.
Binuksan ko po.
Mm.
Tapos, nabigla po ako, ang dami po nilang chat sa amin.
Oh.
Sabi po sa chat, ah, pinapalabas po nila yung asawa ko, hinahamon po nilang lumabas at tinawag po na bakla. Ngayon po, nabasa na po ng asawa ko kasi nagising na po siya eh.
Mm.
Ngayon po, ang nangyari po, sumilip po yung asawa ko sa labas kasi sabi po nasa labas po sila.
Ah, so nandun sila sa labas ng bahay ninyo within your perimeter area.
Hindi pa po, ma'am. Paglabas po namin, naki- nandun pa po sila sa harap ng bahay nila. Yung po kasing bahay nila, ma'am, ah, medyo lalakad ka pa ng mga ilang bahay.
Okay. Ah. Okay.
Pero pagdating sa harap po ng bahay namin, makikita niyo na po sila agad.
Okay. So,
Nasa labas na po sila ng harap ng bahay nila.
okay. So nagkita doon sa may labas ng bahay, ah, si pumasok sila sa pamamahay ninyo, sumugod?
Uh, yun po, niyaya po nila na naghahamon po sila sa kabilang panig po, doon po sa harap ng bahay nila. Na, oy, lumapit ka dito, lumapit ka dito, sabi po sa asawa ko.
Okay. Mm.
Eh, nakita po namin, may hawak po silang itak at saka mga batuta po. Kaya hindi po kami lumapit kasi alam po namin masasaktan kami sa kanila eh.
Uy. Eh, sandali. Oh, ano ang dahilan? Bakit nagkaroon ng hamunan na ganito? Ano ang galit nila sa asawa mo?
Yung po sa utang nga po, na hindi nabayaran po nung mag-asawang anak ng konsyal.
Ah, okay. So, may utang yung anak ni Kagawad sa inyo. Okay?
Opo, ma'am.
Naningil kayo sa kanila.
Opo, nine months na po yun, ma'am.
Magkano?
Nine months na po kami naniningil.
Magkano ang utang?
three thousand lang po, ma'am.
Nine months na kayong three thousand, nine months na kayo naniningil. Magkano sinisingil nyo?
Yun po, ma'am, pinapakuha na lang po namin po yung cellphone at ah, passport po nila sa amin. Meron po kasi silang iniwan na passport eh, at cellphone.
Oh.
Kaso po, yung cellphone po, ma'am, nakalock po yun.
Walang halaga. Sira.
Opo, opo, tsaka po sira po, sira po yung screen, may crack po.
Hindi na maibebenta. Okay. So, a- ano nangyari? So, do, saan sila nagsalpukan? Saan nagkaabot?
Ngayon nga po, yung pong pinapo, bigla na po silang tumakbong papunta palapit sa amin, sa lugar namin, sa bahay namin.
Mm-mm. Mm-mm.
Ginawa po ng asawa ko, sabi sa akin, pasok ka na, pumasok ka na, sabi po sa akin.
Mm-mm.
Ang nangyari po, pumasok yung asawa ko. Ako po, ah, nag-ready po ako kasi hindi po ako na agad nakapasok, ma'am, kasi parang na-shock na din po ako sa nangyari eh. At hindi ko naman po inisip na ah, baka sasaktan nila ako kasi wala naman akong ano sa kanila, ginagawa sa kanila.
Okay. Okay. Ito ba ay...
Alam ko wala kaming kasalanan sa kanila.
Oo. Ito ba ay pinaabot nyo na sa police? Pinablotter nyo ba ito?
Opo, yes po. Sa kanila po kami unang lumapit, ma'am.
Okay. Pinablotter nyo na ito. Ah, meron din ba kayong hinain na reklamo sa barangay?
Opo, opo. Nagpa-blatter po kami.
Okay. Kaya lang, syempre, kung kagawad siya, eh, medyo alanganin tayo dahil sila-sila. Pero makakausap natin ngayon yung mismong nirereklamo nyo, si Kagawad Eduardo Dominguez Junior Siya nga ba ang nirereklamo ninyo?
Opo, opo, ma'am.
Okay. Kagawad Eduardo Dominguez Junior, magandang hapon po sa inyo, sir. Oo.
Magandang hapon po.
Ah, sir, ano po ba itong naganap na ito at kayo ay inireklamo ng mag-asawang Tolentino dahil sumugod po kayo at ah, sinaktan ah, si Jake?
Yes, ma'am. Ganito po yung ma'am, magka-counter po ako sa mga statement nila.
Mm. Sige po.
Una po ma'am, marami na po silang post messages oh my day na magdamag po ata, nag-aamon yung asawa niya, may ebidensya po kami nakaphotocopy na.
Mm. Ano ibig sabihin?
Tungkol nga po sa mga utang, utang ng manugang ko na alagang tatlong libo, totoo po yung sinasabi nila, may nakasanglang isang cellphone at passport.
Mm. Mm-hmm.
Ngayon po ma'am, sabi ko nga sa mga anak ko, ayusin niyo yan, kasi pinopost kami kanya.
Mm.
Hayaan niyo, kausapin ko yung tatay niya ng, ng lalaki, dahil kakilala ko naman ma'am.
Oh.
Nag-usap na kami ng tatay niya.
Okay.
Sabi ko sa kanya, pare, kung na lang ang kausap mo, ako na yung magbabayad sa iyo, first week of, of January, hanggang five thousand lang ang maibibigay ko sa iyo. Hindi ko mababayaran yung sinisingil nila sa seventeen thousand four hundred.
Ah, aka, sandali lang, ah, Kagawad. Akala ko ba ah, three thousand lang ang utang? Ah, ah, Jessica, magkano ba sinisingil nyo?
Yes po. Yung po, three thousand po.
seventeen four po.
Tapos po yun nga po, ah kinumpirm lang po nila na oh, magbabayad, babayaran kami ng five thousand na lang. Okay na lang, okay naman po sa amin yun, ma'am. Wala nang problema. Basta makuha lang yung cellphone at yung passport. Kasi sabi po namin sa kanila, kailangan na din namin ng pera. Yung mga anak namin po kasi, gumagatas po at may da- nagda-diaper po.
Okay. Sandali lang. Tanungin ko rin si Kagawad. So, ah, Kagawad, ba- bakit humantong sa sakitan? Kasi kung utang lang...
Wala pong nangyaring sakitan kay Jake at sa amin.
Mm-mm.
Una pong lumabas yan, Sa daan. May testigos po kami.
Mm-hmm.
Nag-aamon po siya, ginagawa-gawa yung kamay niya, po kami, pinakyo.
Mm.
Hanggang sa lumabas po yung manugang ko. Hanggang inaawat ng anak ko. Ang hirap lang po, ma'am, sa bukso ng damdamin.
Mm.
Maririnig ko po sa kanila na papatayin kami at pagbabarilin. Hindi po malayong gawin niya yun, ma'am. Kasi of that time, one year ago or one and a half months, a year, post messages yan ng mga samurai at isang caliber thirty-eight.
Oo. Oh.
Ako po yung nakaayos sa kanya noon, time na yon.
Okay. So, Kagawad, ibig sabihin, meron kayong mga ebidensya nito? May mga litrato kayo, may screenshot po ba kayo nung mga pagbabanta na ito?
Ayun po, last, last one, last one, one and a half year, ma'am.
Mm.
May ebidensya po ako hanggang ngayon nasa barangay pa yung mga pinost messages ng mga samurai, pero yung pong barel, hindi niya sinurrender.
Okay.
Dahil nga pinakiusapan ko yung tatay niya, naawa ko may sakit noon.
Oh. Uh, okay.
Pinag-usapan kong pulis dapat issue ng search warrant yan.
Pero, oh. Pero Kagawad, na, uh, naiintindihan nyo rin siguro kung sasabihin ko na kayo bilang isang opisyal ng barangay at bilang isang uh, naninilbihan sa uh, barangay, eh dapat po yung ating restraint, yung ating uh, yung ating uh, attitude o behavior natin ay dapat higit sa ordinaryo, no, na pagtitimpi o sinasabi na natin na pag, pagpipigil. Kasi wa, kung ma- hanggat sa maaari kuhanin natin ito sa maayos na usapan, eh idudulog natin ito.
Yes, ma'am. Opo, ma'am.
Siyempre, uh, kausapin rin natin si Chairman Rodrigo Apolinario, ang uh, kapitan po, barangay captain ng San Rafael, Barangay San Rafael, Guagua, Pampanga. Uh, Kap?
Opo, opo, ma'am.
Oo. Kap, magandang hapon po, Kap.
Ay, magandang hapon din po, ma'am.
Uh, yes, uh, Kap, ito bang alitan na ito o yung away na ito, uh, pwede po ba, kaya pa po ba na kung dyan namin idulog muna, una dyan sa uh, tanggapan ninyo, para magkaroon po siguro ng, uh, kung yung both parties ha, will agree.
Opo, opo. Opo.
Kasi usually si Senator, yan ang sinasabi, di ba Shari, na hanggat sa kayang mapag-usapan at kung mamamagitan ang kapitan, baka po naman pwedeng maayos natin ang sigalot na ito.
Opo, ma'am. Actually po, totoo po yan.
Mm-mm.
Ako po, kung ako lang po tatanungin, talang gusto ko po maayos sa barangay yan. Kaya lang po, ila, dalawang beses na po na tinatawag yung both side na, yung isa po, sina Jake Manansala, Valentino.
Mm-mm. Oo. Mm-mm.
Ayaw naman po pumunta sa barangay. Tinatawag ko na rin po sa lupon ko, ayaw naman po pumunta.
Mm.
Oh.
Okay. Ito, tanungin ko ngayon, uh, si Jessica at si Jake, ano ba ang gusto niyong mangyari?
Oh.
Mm.
Yung nga po, ma'am, yung po sanang mabigyan ng hustisya yung ginawa sa amin sa loob mismo ng barangay. Lumabas po yung asawa ko, duguan po.
Okay. So, ganito siya, Rick, kasi hindi naman natin malalagyan talaga, matutuldukan dito, no? Tsaka kulang na tayo ng oras. Pero mamamagitan ng Wanted sa Radyo, off-air, kakausapin namin ulit kayo, uh, Jake at saka Jessica. And then, uh, we will facilitate kung ano ang uh, magandang magiging pamamalakad dito.
Okay?
Opo.
Okay. So maraming salamat din ah, kay Kapitan Rodrigo Apolinario, ang ah, kapitan ng Barangay San Rafael, Guagua, Pampanga.
Yes po.
At kay Kagawad Eduardo Dominguez Junior, maraming salamat rin na pinaunlakan ninyo ang aming tawag.
Samahan na lang po natin sila, ma'am and uh, sir, no, para uh, magkaharap-harap po sila.